Mainam po palang mag-alaga ng mga pusa dahil ito ay nagbibigay ng mensahe at swerte ayon sa iba't ibang kulay ng mga ito. Bagaman kahit anong kulay ng isang pusa, ito ay maswerte at nagbibigay ng swerte sa ating mga tahanan. Pusang itim. Ang akala ng iba at iniisip natin, ang itim ay malas na kulay sa kahit saang bagay. Subalit alam nyo ba na ang kulay itim na pusa ay humihigop ng negatibong enerhiya sa ating mga tahanan upang ito ay itapon niya sa ibang lugar. Kaya't mainam po pala na tayo ay mag-alaga ng pusang itim upang ang mga malas o negatibo nga ay maalis sa ating pamamahay at sa halip ay positibo sa tuwina ang mamahay. At ang sunod ay pusang puti. Ang pusang puti daw po ay nagbibigay ng healing and recharging energy sa kanilang master o amo. At ang isa pa pong katangian ng kulay puti na pusa, ito po lalo na ngayong 2024, ito daw po ay nagbibigay ng kayamanan o kagalingan sa hanap buhay ng sino mang tao na mag-aalaga ng pusang puti nang hindi niya ito nalalaman ang kahulugan. Kumbaga, halimbawa po, kayo ay nag-interes bumili ng isang pusa, ay napataon na kulay puti ang inyong nabili. Ito daw po ay magbibigay ng swerte sa ganoong paraan. Ang susunod naman po natin ay pusang kulay tigre. Ang kulay na ito daw po ng pusa ay naghahatid ng kasiyahan at kapanatagan ng kalooban ng kanyang master o ng nag-aalaga sa kanya. Kaya mainam din po pala na ang kulay tigre na kulay ng pusa ay ating alagaan. Kasi kung minsan po, Tayo o may mga ibang tao na namimili ng kulay ng pusa. Pero ito po pala, kahit hindi gaanong magandang pagmasdan ng kanyang kulay, ang hatid naman po pala nito ay peace of mind. Mas maganda po ang ganun, wala tayong problema. Mapera nga tayo, wala naman tayong kapayapaan. So, mas okay pa po ang kahit hindi kasinong marami ang pera, subalit mapayapa naman ang ating pamumuhay. At ang susunod naman po natin na kulay ng pusa ay kulay dilaw. Ang kulay dilaw daw po nating kulay ng pusa ay isa rin sa napakainam na alagaan pagdating sa kaswertihan sa negosyo. Ito daw po ay mainam na alaga natin at maaari din na dalhin sa ating mga tindahan kung tayo ay mayroong business. Kung wala naman po ay pwede rin naman na sa bahay lang. Magiging magaan ang takbo ng pamumuhay at palaging masagana. Kaya mag-alaga na po kayo ng pusa nang tayo po ay laging maging masagana. At ito pa po ang isang kulay na pusa. Ito po ay yung tricolor o yung tinatawag na tatluhang kulay ng pusa. Ito po pala ay may ibig ding sabihin. Ito daw pong pusa na may tatlong kulay ay magsisilbing gabay ng kanyang master o tagapag-alaga upang siya ay mabantayan sa anumang kapahamakan, panganib at kapinsalaanan. So, maganda rin po siya na tayo may alaga. Siguro po ay kayo na ang bahala na mag-interpret kung ano pa yung mas mababaw na pagkaintindi ninyo sa kahulugan ng tatlong kulay na pusa. Natunghayan po natin ang iba't ibang kulay ng mga pusa at ang kanilang kahulugan. Kaya't mainam po pala na tayo ay mag-alaga ng mga pusa Hindi man sa ang dahilan ay dahil sa kani-kanilang kapakinabangan, kung hindi sa totoong buhay po ito ay nagdadala ng tunay na kasiyahan sa ating mga tahanan. Maraming maraming salamat po muli sa inyong pagdalaw dito sa aking YouTube channel. Pagpalain po tayo ng Maykapal.